Nabili ko na din sa wakas yung matagal ko nang pinag-iisipan mga mi, kaya from this, a day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! For today mga mi, bibitinin ko na nga muna kayo kasi syempre maglalaba muna ang person.
Kan.
Karugto nga ito kahapon mga mi at ang dami ko nga ganap talaga kaya pinaghati ko nga itong mga sinut ko, ganun. Pagkatapos ko naman ngang mag-spray doon sa dish drainer namin mga mi, eto naman naglaba naman ako ng mga puti pagkatapos. Ilang araw ko na rin kasi itong binabad mga mi, kaya eto kinusot ko na din at hinarap ko na din.
Pos.
Lagyan ko pala ng face mask dyan si CJ mga mi kasi hindi ko talaga maipaliwanag yung amoy dito sa labas, napakabaho.
Nilagyan.
Sabayan mo pa ng mga naninigarilyo, ganun. Diyos ko day. Pinagbigyan ko na nga rin ng batang makulit na maglaro dyan sa labas habang nga ako ay naglalaba kasi bihira din naman yan makalabas mga mi.
Mi.
Pagkatapos naman ito, kinuha ko na nga rin yung mga decolor namin kasi isusunod ko nga ito sa mga nilalabhan ko. Pagkatapos ko naman ngang magbanlaw mga mi at nagdowny na nga din ako, eto nagsampay na nga rin ako para nga mabilis. Diyos ko day, napakadami ko pa talagang gagawin. Araw nga ito ng linggo at rest day ko nga sa pag-upload pero hindi, nag-shoot pa nga din ako mga mi, Diyos ko day. Sabi ko nga sa sarili ko mga mi, kapag nga Sunday ay rest day at hindi talaga ako mag-upload ng mini. Pero dahil hindi nga napigilan ng aking katawang lupa dahil nga umaraw, kaya eto naglaba nga ang person.
Vlog.
Sinulit ko na din kasi pati yung lagayan ng plato namin ay dinamay ko na.
Na.
Nayari na nga rin ako sa lahat ng nilalabhan ko mga mi sa labas. Kaya eto, pumasok na nga rin ako at inumpisahan ko na nga rin itong mga gawain ko sa loob.
Hindi.
Hindi talaga matatapos sa pagiging isang ina ang isang ina, ganun, charing. By the way mga mi, pinupunasan ko nga itong mga mold sa pader at ito, hinuhugasan ko na nga rin itong lababo.
Kailangan.
Kailangan kasi mga mi, malinis itong lababo mga mi bago ko nga i-apply yung aking binili.
Matagal.
Tagal ko din naman talagang pinag-isipan mga mi kung pagagandahin ko nga itong lababo namin.
Bukod.
Bukod nga sa hindi maganda mga mi, ay hindi na rin talaga mapakali ang e-above na ito sa itsura. Pagkatapos ko naman nga linisin yung lababo mga mi, ay aantay nga lang ako ng ilang oras kasi nga kailangan tuyong-tuyo yun.
Kaya
Ito, hinarap ko na rin muna itong mga tupiin ko na nilaban ko kahapon.
pagkon.
Pagkatapos niyan, ito, nagligpit na nga rin ako ng mga kalat ni CJ at nagsimula na nga rin ako magwalis-walis. Pasensya na talaga sa mga kalat na makikita nyo.
Pasas.
And for today mga mi, this is it pansit at i-unbox na nga natin itong matagal ko ng parcel.
Sel.
Matagal na nga itong dumating sa akin mga mi, August 16 pa nga ito dumating at hindi ko talaga ito agad naharap. Ano ba naman kasi tag-ulan nga ng mga araw na yon, kaya naman hindi ko talaga ito mahaharap.
Parap. Antap.
Tawag nga dito mga mi, epoxy colored sand floor.
Paint.
Waterproof na nga rin to at non-slip at easy to apply at wala din nga itong amoy mga mi.
Ganyan.
Yan nga lang yan kadaling gamitin mga mi, paghahaluin mo nga lang yung dalawang ingredients. Pag nakuha mo na nga yung ganitong texture mga mi, ay okay na yan.
Pants. Perfect.
Perfect na perfect nga ito sa mga low budget mga mi at gustong pagandahin nga yung kusina na ganito nga yung pagkakasemento.
Al.
Lalo na kung wala tayong budget sa pagpapatiles mga mi, ay pwedeng pwede na to.
To.
Siyempre, bukod sa nangungupahan ka ay nakakapanghinayang naman talagang gumastos ng malaki kung hindi mo naman din sariling bahay. Medyo Kinakabahan nga ako mga mi kasi 1 kilo nga lang yung in-order ko at hindi pa talaga nalalagyan lahat.
Ay.
Diyos ko dahil. Pinilit ko nga lang talagang pagkasyahin yan mga mi.
Inay.
Kahit nga hindi na malagyan dito sa bandang lutuan, okay lang, ganun. From this to this. Ginabi na nga rin ako ng mga oras na yan mga mi, kaya ito, kinabukasan nga, ito na nga ang naging resulta. Di talaga nakakapagsisi yung pagbili ko mga mi dahil napakaganda niya talaga, lalo na nga sa personal mga mi.
Di. Pati nga.
Yung texture niya ay talaga namang napakaganda at ang quality. Yung texture niya mga mi, akala mo ba yung nakatile siya, ganun.
Yung.
Ang ganda niya talaga, promise. Yun lang muna for today mga mawe.
At yes.